Nararanasan mo ba ngayon na meron kang malaking higanteng battle na umaaway sa'yo, na pumapatay sa'yo, tapos full force ang buong impyerno para pabagsakin ka? Full force ang impyerno para ibalik ka sa iyong nakaraang buhay. Ang dami bang umaatake sa'yo mentally, physically, emotionally, and financially? Now, question, what will you do with those attacks? Anong ginagawa mo ngayon sa mga atake na yan? Kamusta ka? Anong nararamdaman mo sa mga nararanasan mong attacks? You know what? As a king, Jehoshaphat felt so much fear. And I want to validate your fear. It's normal to feel afraid when there's attacks around you.